Ang Quezon City Science High School.
Idinaos ang pagbubukas ng pagdiriwang ng Buwan ng Agham sa Quezon City Science High School nitong Martes, ikasyam ng Setyembre. Ginanap ang selebrasyon sa dome ng paaralan sa pangunguna ng Kagawaran ng Agham at iba't ibang samahang pangmag-aaral. Tampok sa programa ang launching ng Carbon Challenge Campus Edition na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa grupong Concentrix, isang adbokasiya na naglalayong bawasan ang carbon emissions sa pamamagitan ng iba't ibang gawain na magsisimula sa paaralan.
Siguro magsisimula tayo sa, sa simpleng mga bagay na kahit sino pwedeng gumawa. Ah, ang pinaka naiisip ko is madalas tayong lumabas, right? Madalas tayong pumunta ng grocery, magsha-shopping. Ah, mas maigi na we have our own eco bags with us kasi kahit nga wala kang planong bumili, minsan bigla ka na lang may bibili and then at least yun, hindi mo na kailangan gumamit ng plastic or paper bags.
Gayon din naging highlight ng pagdiriwang ang pagrampa ng ilang sentients para sa Science Superstars. Suot ang makukulay at malikhaing damit, ipinakilala ng mga senior high school students ang iba't ibang kilalang scientist sa mundo. Sa dami ng mga kalahok, itinanghal naman bilang kampiyon si Luis Yorcel Pascua mula sa eleven Galileo.
Parang ang unexpected na ako yung maging champion. Kasi nung in-announce pa lang yung first place, sabi ko, oh my God, I don't think makukuha ko yung champion. Kasi I saw so many great performances din. So I really did not expect na maging champion ako for this event.
Samantala, ginanap din sa programa ang induction ceremony ng iba't ibang samahan sa ilalim ng Science Department tulad ng Science Club, YESO, Nexus, Array at Quest. Binigyan ng pagkilala ang mga bagong halal na opisyales na magtutulong-tulong para isagawa ang iba't ibang aktibidad bilang pagdiriwang ng Science Month ngayong buwan ng Setyembre.
Ito si Elijah Perez, nagbabalita.